Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Ayan, meron tayong mga ganito-ganito dito. <laughs> Ngayon ay birthday ni Harabons. Yan. Mag-share lang ako ng konting soup na ang tawag pa rin dito ay papaitan. Pero sa totoo lang talaga, mas maasim siya kesa sa mas mapait. Pero masarap talaga ang sabaw, guys. Gusto ko sanang uh, mga pork intestines or pork laman loob. Kaso wala. Hindi available sa aming palengke. Ang available talaga doon for papaitan ay baka. Kaya medyo matagal-tagal kasi ang pagpapalambot na to. Kaya medyo mas gusto ko sana yung pork. Pero talaga namang malinamnam kasi talaga ang baka. Kaya ito naman talaga ang ginagamit. Ang gagamitin natin pang pa pait ng konti, konti lang ay kalamansi. O, di ba? Bulacan style actually. Nakatikim kasi ako nung ano namin, di ba? Pinakita naman namin yun sa inyo yung New Year na talagang ang sarap talaga ng papaitan kasi may sampalok. Pinaasiman at <laughs> pinapapaitan yun. May sampalok saka may kalamansi.
Balat lang yan.
Tapos, yung balat ng ano yon ang nagpapapait daw.
Ng kalamansi ang nagpapait.
Siguro. Kasi hindi naman siya inano eh. Hindi naman to hiniwa nung ano eh, buo lang na nilagay.
Hindi, buo lang.
Bali, ang pinaasim talaga is ang sampalok. Tapos, <clears throat> may sili tayo dito. May sili ring labuyo kung sino ang gusto. Pero ilalagay lang natin yan sa ibabaw. Luya, syempre, kailangan. Sibuyas at saka bawang. Yan, hiwa-hiwain ko muna to. Tapos, malalaman ko dito sa paghiwa ko kung alin yung kailangan pa nating ilaga ulit. Nilaga ko na to, pero kailangan pa kasing palambutin talaga ng todo to. Yan, hindi pa siya masyadong ano, medyo malat-malat pa tayo. At tayo ay bagong galing sa trangkaso. Pero magaling na rin naman. Yan. Ganyan lang. Maliliit lang ang ating hiwa. Yan. Pinakita ko rin naman dati yung ano, di ba? Hindi naman. Pero halo-halo na kasi ito, guys. Sa palengke kapag sinabi mong papaitan, ito, medyo malambot-lambot na. Ito. Malambot na rin. Kasi mga ano lang naman to eh. Mga lamang loob na hindi masyado matigas na part, no? Dad?
At ayan.
Hindi to atay. Walang atay yun. Ano to, ah... Uh,
Ano yan?
bato. Bato.
Hindi ganito katigas ang atay. Ang atay ay durog na yun kung atay to. Mm.
Malaki yan.
Matigas. Malaki, no?
Mm.
Malaki pa siya. Kailangan maliliit lang yun eh. Ganyan-ganyan lang. Oh. Half. Yan. Ganyan lang. Yan. Kasi parang soup lang naman yan. Ang masarap talaga dyan yung sabaw. Hindi naman mo kailangang tambakan siya ng laman para mag <clears throat> ma-enjoy. Yan. Oh. Ito nga pala ay one and three fourths kilo. one and three fourths pa talaga, <laughs> hindi pa dinalawa eh, no? Eh kasi parang ang dami-dami niya naman kasi kanina.
Dalawa yan. Dalawa na yan.
Ay, dinalawa! Pinul nga pala! Oo nga pala. Pinul na nga pala siya. Dinagdagan nga pala. Sorry. two kilos na siya. Yan. Ganyan lang kalalaki, guys. Tapos lahat yan. Tapos pag na ano ko dito na palagay ko itong mga to, matitigas to, ilalaga ko ulit yon bago natin igisa. Yan na guys, igigisa na natin ang ating mga laman loob na baka. Igigisa na natin. Mainit na yung ating mantika. Bawang talaga ang inuna ko. Yan. Pero isusunod ko agad ang luya. Kasi kailangan medyo ma, ma, mapa-golden brown man lang natin yung ating luya. Golden brown talaga. Huwag naman sobrang golden brown. Ayan. Ayan. Okay na. Eto, tingnan nyo po. Medyo lumabas na ang aroma. Ito sa mga gilid na to, guys. Hindi yan dumi, ha. <laughs> Dito ko na kasi rin, inalis ko lang kasi yung natirang stock na konti. Doon sa aking pinaglagaan na to kanina. Hindi ko na siya hinugasan kasi ito naman ay mga sebo-sebo lang nung baka. O, diba? Lagyan na natin ng sibuyas. Konti lang ang inilagay ko na ano, na mantika talaga dito kasi nagsisebo naman talaga ang baka. Masebo naman yan. Hindi natin kailangan ng masyadong maraming oil. Ayan. Yan lang muna. Tapos ito na yung mga nagayat-gayat natin. Marami rin naman. Ayan. Marami rin naman siya ng nagayat at mabigat. Ayan.
Lagay lang natin. Medyo mabigat lang. At mataas ang aking kalan talaga. Nagtitingkayad pa talaga ako. Ayan. Bango! Suwabe. Bango! Tapos meron tayo ditong natirang stock. Pwede lang ating ipang ano ng konti. Pinaglagaan natin yan kanina. Tapos pakuluan ulit natin. Dahil syempre, hindi pa naman ito sobrang lambot. O, diba? Hindi pa yan masyadong malambot. Pakuluan natin bago natin lagyan ng maraming sabaw. Mamaya natin lagyan ng maraming sabaw. May asin na yun kanina, guys. May timpla na yun, asin at saka konting patis. Pero lagyan na rin natin ngayon ng patis. Ayan, after five minutes, konti lang naman yung nilagay ko kanina. Dinagdagan ko na. Ayan. Para sa pampalambot pa talaga. Bago natin lagyan ulit ng mas maraming sabaw. Kasi sabaw naman talaga ang kailangan dyan. Soup talaga kasi ito. Yan. Sinalin ko na sa malaki, guys. Yan. Sinalin ko na sa mas, ano, bonggacious. Kumuha lang ako dun sa mga gamit ng mga haraboys. At syempre, kumuha na rin ako ng tungtungan. Para naman mas malagyan ko na ng maraming sabaw. Para malagyan na natin ng sampalok, saka yung ating pampapait. Ayan. Tinitikman ko kasi kung malambot na, guys. Ay! Yung nakuha ko yung ano pa. Yung sebo. Tingnan natin yung mismong intestine. Goods na. Kala niya hindi siya lalambot, ha? <laughs> Halos dalawang oras na yan, maubos na nga yung gas. Wala talaga pag baka, guys. Dagdagan na natin ng tubig, ng sabaw. Kulang pa. Yan, guys, nilagyan ko na ng marami-raming sabaw. Ayan. Actually, kulang pa yan. Kasi soup naman ito. Pero okay na yan. Para naman may makapa din na uh, laman. Tapos, ilalagay na natin to. Yung sampalok natin. Hindi ko yan dyan dudurugin. Dudurugin ko yan mamaya. Kakapain ko na lang. At syempre ito. Wow. Ang ating kalamansi.
Yan. Maglalagay na rin ako ng sili sa ibabaw. Saka yung labuyo na rin. Pero, hindi ko muna ilalagay ng todo-todo. Kasi, baka mamaya bigla namang umano. Dalawang piraso lang muna yan. Tapos yung iba, ilalagay ko lang sa ibabaw. Bahala yung ibang magdurog ng sarili nila. Kasi baka masyado namang umanghang. Ayan. Pakuluan ulit natin. Kunin na lang natin ang sampalok mamaya para madurog. <laughs> Ayan, naubusan ako ng gas. Kaya may emergency butane naman dito. Habang bumibili si Daddy D. Ayan, kumukulo na. Aalisin ko lang guys yung sampalok. Sabi na lulutang naman yan eh. Tapos kukunin ko, tapos dudurugin ko. Tapos ayun na. Luto na yan. Titimplahan ko na lang. O, diba? Ganyan lang kasimple. Ayan. <laughs> Nilagyan ko na rin ng additional na mga sili. Ayan, luto na to guys. Luto na! Ayan, nanananghalian ng mga boys. Dalhan na natin, syempre, para sa verdict kasi may pasok pa ako mamayang kainan. <laughs> Ayan. O, areho, areho!
Luto na?
Loro na!
Eh, gutom na eh.
Oh. Eh, parang halian nyo eh, oh. Areho, areho. Para naman
Sabaw-sabaw.
may sabaw kayo.
May patikim ah.
Yun. Sa samahan, samahan tingin ni Naldo, oh.
May pasok kasi ako mamaya eh. Naldo, mamaya tayo mag-usap ha. Meron na naman bago. <laughs> Mamaya tayo mag-usap, Naldo.
May bago na naman.
May bago na naman.
May tinaga na naman.
Hindi tinaga.
Nag-renew nga, nag-renew.
Nag-renew.
Nag-renew siya, hindi tinaga. Sinunog naman.
Arson, arson, arson.
Nag-renew.
Tikman nyo ang sabaw.
Wala, expired na yung ano mo eh.
Yun. Yun.
May pasok pa kasi ako mamaya yung kainan eh.
May, may arson.
May arson pala na nangyari.
Ah.
Mga dahon naman ang kanyang, mga dahon lang naman sa ibaba ang inanuhan niya.
Munti ka na.
Kaso, hindi binantayan. Yung mga tuyong dahon, kasi sobrang daming tuyong laglag na dahon ngayon, guys.
Naglakas ang hangin, hindi abot eh.
Oh, ay napakalakas ng hangin.
Sarap to.
Oh, abot eh, sabi niya.
Abo, sarap.
Hmm.
Sarap. Pang karinderya to eh.
Iya.
Oh, diba?
Papaitan ng karinderya.
Yan ang style ng papaitang Bulacan.
Oh?
Anong, ano, anong, ano yan? Kambing din yan?
Aslong.
Ano?
Baka.
Baka.
Sa akin kasi ano yun eh, kailukanuhan.
Shte.
Yes.
Shte.
Pero di naman lahat ng Bulakenyo siguro ganyan ang ginagawa din.
Wow.
Yan ay mga pambabaeng papaitan. <laughs>
Sarap ay.
Bagay pala sa ito po.
Pambabae.
Hindi ka hindi papaitan to, sinigang to.
Ano pong? Oo.
Oh, ito, ito, ito.
<laughs> Ganon talaga yan ang tawag dyan, papait pa rin.
Yun!
Pero
Ang dadaw.
Kasi konting-konti lang ang pait niya.
sinigang talaga.
Yan, lagyan mo sili po.
Pero maasim.
Sarap.
Inasiman. Ang laman nasa ilalim.
Sarap, sarap.
Oh, pia. Sarap yung taba-taba niya.
Ba.
Sebo yan eh.
Tikman natin to, syempre.
Sebo.
Nagtampo si Igay ah.
Tama, ubos naman ang gasol niya.
Nag-isip ah.
Ayaw mo?
Busog. Ah! Bu, sarap ah.
Kain ko lang abe.
Isang
Refreshing kasi ang
Nagkain pa kami
buong balangsak
sabaw.
pakwan.
ko yung kain niya.
Sarap, sarap.
Pong, kuha pong.
Oo, nagkuha pa kay Naldo pakwan.
Ah, ganito yung mga sa ano minsan, sa mga restaurant.
Ginata ko doon.
Oo, ganyan nga.
Mm.
Ganyan ang mga soup nila.
Namin.
Nila. Ang restaurant to.
Mm. Oh, sarap.
Papaitang pambabae.
Oh, refill, refill!
Anong pinang pait?
<laughs>
Kalamansi. Oh, sod, sod, mga ido.
Kalamansi. Yung mga bilog lang na kalamansi lang.
Buong kalamansi. Ido.
Buo lang.
Hmm, hindi na, hindi na initin.
Oh. Ganyan din ang ginaw ginagawa ng mga ano kasi, mga de juices ba?
Yung balat mismo ang pinang ano niya. Yung citrus niya. Yung ano, yung zest.
Oo.
Oy!
Ay! Yung zest lang yan.
Okay.
Oh.
Kuya ah.
Sabay yakap si Boogie, sabay yakap siya kay kay Tito Ipoy niya eh.
Yeah. Kawa.
Sabay yakap siya eh.
Uho, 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 uho.
Hmm.
Oh, wala na.
Uho.
Refill, refill!
Oy, meron pa doon.
Uho, uho.
Sigaw na.
Kunti lang dad.
Donald. Ipil!
Hindi siya makasigaw, may kasalanan eh.
Na.
May kasalanan na naman eh.
Sure! Sigaw na, sure!
Wala yan, nag-expired yung galit mo yung nakaraan eh. Hindi renew niya eh.
Nabot pala, Bart.
Sabihin ni Tisoy sa'yo, pampaligo namin yan.
No, dami anak. Naka ano, ito.
Kabitin lang ay.
<laughs> Mga kakapal ng mga mukha, dyan pa talaga. Dyan pa talaga eh, oh.
Pwede na ba yan i-release?
Ah, oo, pwede na yan. For release na yan.
Panawagan mo na sa vlog.
For release na yan.
Tama na yung nanay.
Hmm.
Abo, bagay.
Pipa.
Ano niya?
<laughs>
Ano yun? So.
Ano, pwede na rin pang restaurant?
Sarap, sarap.
Ayos, ubos na nga oh. Ito na. Wala na.
Meron pa doon, kaya lang mabilis lang yun pag lumamig.
Mm.
Magkakasebo. Initin nyo na lang
Para
Init na lang mga
mamaya.
ka, para kang kumain sa Maan's Eatery.
Mga ganyan nga ang sa ano eh, no? Yung may asim siya. Papaitan ang tawag pero may asim.
mushroom.
Sinigang.
May asim talaga. Para siyang sinigang na may konting pait. Ang pait niya kasi ay galing lang sa citrus, ano, sa zest.
Sa akin, galing man sa si citrus yun. <laughs>
Citrus na ang ano yon, sikretong citrus.
Galing, galing sa uh, small at large intestine yun. <laughs>
Oo, ganun nga yun eh.
Ah, sabaw!
Tagalin natin eh!
Ano, Dad?
Ng ano pre ah.
Oo, oh, refill, refill.
Mabuti pre ah. Okay na si Miss dito.
Kunin mo na.
Busog, busog ako, busog.
Labas mo na yung ginatago-tago mo.
Ah.
Thank you, thank you. Sarap.
Sarap. Okay.
Mm.
Sabaw pa.
Ano, Dad?
Unang kaso.
Si Daddy di, hindi pa eh.
Kanina pa ako nagkakain. <laughs>
Hindi pa nakakain eh.
Sarap.
Bo! Grabe ay.
Mm. Amoy pa lang, ulam na.
Okay.